Good morning guys. Meron nga pala akong alaga dito. Ipapakita ko sa inyo guys. Ayan oh. Nasa puno ng guyabano. Yan yung alimokon guys. Actually guys, nahuli namin yan. Sisiw pa lang sa puga, dalawa. Ngayon nakakakulong yan ng mga ilang buwan. Pinakawalan namin. Sa kasamaang palad, yung kanyang partner, nadali ng mga bata guys, tinirador. Kaya lungkutin yung ibon na yan. Marami dito yan guys sa mga lugar ito, sa mga puno na ito. Yan. Marami yan silang gumagala-gala dito. Ito naman kasi, nakita namin sa, pa, sa pugad, kaya inalagaan namin. Pero paglaki, pinakawala naman. Ang problema nga lang, eh, napagtripan ng mga bata yung isa, na tirador. Kaya kita mo naman, oh, lungkot na lungkot siya. Yan yung alimokon guys na pangkaraniwan dito sa Pilipinas. Yan ay dove sa English. Maraming klaseng kasing dove. Mga sangkay. Maraming klase. May punay, may alimokon, may manatad, mayroong tukmo, mayroong bato-bato. Kaya marami yan silang klase. Uh, lo, napakalungkot na niya palagi guys. Diyan na lang yan siya lagi. Inabutan na lang namin ng banana yan. Saging ba? Latundan. Yan yung mga ganyang klaseng ibon. Mahilig sa saging yan mga ganyang klaseng ibon guys. Yun, lumipat siya doon sa baba. Lumipat siya doon sa baba, sa puno ng kalamansi. Ganyan lang, ganyan lang ginagawa niya. Minsan nasa taas ng guyabano, bababa dito sa may kalamansi. Bihirang-bihira yan na pumupunta doon sa matatayog na puno, lalo na sa niyog. Bihirang-bihira yan. Dito lang yan siya paikot-ikot sa mga mababang puno. Ngayon guys, wala na siyang partner, lungkutin na siya. Uh, mabubuhay din naman niya kasi binibigyan namin ng ano yan, latundan. Latundan ba? Yung bananang latundan. Bye-bye!